Welcome to my channel, Iris Talks. So ngayon guys, ng video, ang ipapakita ko sa inyo tungkol o ang kung paano ako magpapaligo ng aking alagang hayop o ng aking alagang baboy. So let's watch this guys. And kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe po. At i-click nyo na rin ang notification button ng aking channel guys. So, let's watch!
Ayan na guys, nagpapaligo po ako umaga at hapon. Dalawang beses lang sa isang araw. Depende din yan guys kung mainit ang panahon. Yan, tatlong beses. Pero kung malamig, dalawang beses lang sa isang araw ako nagpapaligo.
Mga pila lang ko minutes.
Ayan. Tapos, itong habon, everyday ko po siyang ginasabunan guys.
Everything is you.
Yan. Everyday ko siyang hinahabunan. Bulang-bula. Kasi gusto niya eh. Gusto niya ng habunan. Tsaka pag sinasabunan ko siya,
Dapat mga 1 lang.
ang mga langaw hindi nag-ano guys.
YouTube man na. Para makita nila paano ka
Hindi katulad yung tubig lang ang ginapaligo. Pagkatapos maraming may mga langaw na dumadapo.
Opo. Paano ko? Hinahabunan ko po ito.
Yan.
Ginahabunan ko ito. <laughs> Pinapaliguan ko. Ah!
Kaya pati ang camera. <laughs> Ganun.
Tapos, binababad ko ng mga ilang minuto lang. Ano niya, para ano. Everything is you. Okay, dali lang. Isa na kami minuto, right?
Ay, palapit na.
Ang bait kasi ng baboy namin. Kaya ganyan. Mabait yan guys.
Ay na.
Pero titingnan lang natin pa kung manganak na ito. Kung ganito pa rin ang kanyang behavior pagkatapos ng manganak. So, gagawa na lang ako ng video kung mag-iba ang kanyang behavior guys. Sa ngayon, ang bait-bait ng aking alagang baboy. Ayan siya guys. Ayan. Salamat po sa panonood. Kung sino pa yung hindi nakapag-subscribe, please subscribe to my channel. At i-click nyo na rin ang notification button para updated kayo sa aking mga video. Ayan guys. Sa susunod, mag video na din ako kung gaano nakalaki ang kanyang tiyan 2 months. So hanggang dito na lang. Bye-bye guys!